Sa mga nakalipas na buwan, ilang video ng pambubugbog, kidnapping at rescue sa sex den ang kumalat sa social media. Ang ilang natukoy na biktima sa kidnapping, nagtatrabaho sa Philippine Offshore Gaming Operation o POGO Industry. December nine, twenty nineteen, isang babaeng Chinese national ang nakuna ng video habang sapilitang hinihila papasok ng isang van sa Makati City.
Latest update doon sa kinuhang babae at sinakay sa van na pini-, pinuwersa, no? Hindi na nag-appear yung babae sa opisina namin dahil sabi ng asawa ay ah, kusang loob siyang umuwi that time na galing doon sa nag-abduct sa kanya. So ibinaba na lang siya doon sa kanilang ah, condo unit at pinauwi na lang.
Habang lumalago ang POGO industry sa bansa, dapat nga bang pangambahan ang pagdami rin ng mga tinatawag na POGO-related crime? November twenty-four, twenty nineteen, isang sumbong ang nakarating sa Philippine National Police Anti-Kidnapping Group o P N P A K G. Dalawang Chinese national daw na biktima ng kidnapping ang itinatago sa isang bahay sa San Pedro, Laguna. Nang mapasok at akyatin ng mga operatiba ang ikalawang palapag ng bahay bandang alas diyes ng umaga. Naabutan nila ang isang lalaking hubot-hubad at nakaposa sa isang double deck na kama. Nakitaan din siya ng mga pasa sa katawan.
Who did this to you? Oh, who did?
Sa parehong kwarto, kasama niya ang isa pang nakaposas na Chinese national. Ito, nakaposas pa po sila, oh.
Yes, sir. Oh, so pareho, yung isa talagang sobrang mm, malupit ang mga ginawa sa kanya dahil bukod sa hubot-hubad pa siya, nakatali talaga sa bang.
Nakaposas sa kama.
So hindi siya makaupo, hindi rin siya makahiga dahil uh, nakabitin yung kamay niya.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
And hubot-hubad pa talaga siya nung inabutan.
May mga pasa siya sa hita.
Yes, sir. May mga pasa sa hita, sa likod. So talagang tinorture siya dahil para magbayad yung kanyang pamilya. So minsan live talagang video pinapadala na habang tinotorture sila, sir.
Alive, ah, hindi recorded, ah. Yung talagang as it happens.
Yeah, yes, yes sir, yes sir.
Where's the two?
Anim na sospek ang inaresto ng mga pulis, kabilang ang apat na Chinese, isang Pilipino at isang Mexican national. Sa salaysay ng dalawang biktima, November thirteen, twenty nineteen, nang dumating sila sa Pilipinas para magtrabaho bilang computer technicians sa isang POGO company.
Where are your cell phone? They get?
Gusto na raw nila sanang umalis dahil sa reklamong long hours of work.
Based on uh, kanilang statement ng mga biktima natin, sir, ay uh, Nag-, magtatrabaho sila bilang POGO employees. Long working hours sila.
Yes, sir.
So, minsan lamalam, twelve hours pa daw ang kanilang trabaho. So, after a week, nag-decide sila na mag-quit na.
Mm-mm.
So, that's the time, hinold naman sila. Dinala sila dyan sa safe house na yan.
Mm-mm.
Dahil, uh, yun nga, as usual, sisingilin sila. So, sinisingil sila ng five hundred twenty thousand R M B.
Each.
Yes.
Ayon sa P N P A K G, wala na ngayon sa bansa ang mga biktima.
Isa sa mga problema namin, right after na makapag-file ng ang victim, ay hindi na natin nakokontak. So, kaya most of the time, yung mga kaso nating sinampa, nadidismiss dahil wala na yung mga complainant. Bumabalik na sila sa China.
Itinuturing ng modus ng P N P A K G ang ginagawang pagdukot ng mga Chinese sa kapwa Chinese na nagtatrabaho sa POGO industry. Sa simula, nagre-recruit ang ilang POGO operator ng Chinese nationals mula China. Saka pangangakuan ng trabaho at malaking sahod pagdating sa Pilipinas.
Ang sinasabi ng mga POGO operators, sila ang gumastos sa papunta dito, travel documents, airfare, yung kanilang mga board and lodging. So, yun ang sinisingil naman sa kanila dito.
Kapag nagsimula na sa trabaho ang POGO employee, doon na siya makararanas na abusuhin sa trabaho gaya ng sobra-sobrang oras sa trabaho at mababang sahod. Dahilan para mag-resign siya sa kumpanya.
During swelduhan na, eh, mababa dun sa napag-usapan nilang sweldo yung ibibigay. So, that's the time na mag-decide sila na mag-quit na ako.
Kapag napag-alaman na magre-resign ang empleyadong Chinese, dito na raw nangyayari ang pagpapadukot ng employer.
So, hinihinga na sila, sir, ng ransom na sinasabi, kailangan nilang bayaran tong certain amount para mabawi yung ginastos sa kanila papunta dito sa Pilipinas.
Umabot ba tayo sa puntong na-unmask natin kung sino ang mga nagpadukot talaga?
Sir, medyo nahihirapan tayo doon dahil pag na during investigation and interview doon sa mga suspects natin, pag tinanong mo sila sinong leader, sinong boss mo, wala naman silang sinasabi. Basta may instruction lang sa kanila, kunin tong tao na to and uh, dalhin sa lugar na to. So hanggang doon lang, sir, yung information na nakukuha namin.
November twenty-four, twenty nineteen, sinalakay ng isa pang grupo ng A K G ang opisina ng isang POGO service provider sa Parañaque City. Isang sumbong daw ang nakarating sa mga pulis na may isang empleyadong kinidnap at nasa loob ng gusali. Nung una, bigo ang mga pulis na makita ang pakay nila.
Pero nang akyatin ng mga pulis ang ikatlong palapag ng gusali, ipinagtanong nila sa isang Pilipinang empleyado kung kakilala nito ang biktima.
Ang alam ko nandito siya.
Nasaan?
Dito.
Hinahanap namin.
Nasaan siya?
Nasaan siya?
Dito sa room na to.
Dito po.
Saan?
Nasaan nga?
Andyan?
Diyan po nakaupo.
Opo po. Dito.
Nang pasukin ng otoridad ang itinurong kwarto, apat na Chinese national ang naabutan nila sa loob. Ang lalaking nakaputing hoodie at nakaposas ang biktima.
Video! Oh, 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 everyone, everyone! One, two, three. Unin.
Manager siya dyan, sir, sa, dyan mismo.
Manager, ha?
Oo.
Mm-mm.
So, manager siya. So, so nanggaling siya ng China.
Mm-mm.
Kababalik niya lang galing vacation.
Mm-mm.
But, pagbalik niya dito, parang nakapag, uh, in, meron siyang in, nakapag-signify siya na mag-resign.
Mm-mm.
So, that's the time, sir, nakita natin, dun pa lang sa, sa Pogo niya, ay hinold na siya. Pinakitaan siya ng billing statement. Na ito daw, so po, bago siya makalabas, kailangan bayaran niya yon. Laman ng billing statement ay mga utang niya dun sa company.
Mm-mm.
So, unless he pays for the set, that amount, ay hindi siya makakalaya.
Mm-mm. Pananaw ng isang eksperto sa pagpasok ng POGO industry, tila nagiging lugar o pugad din ang Pilipinas ng ilang krimen.
Baka mahina po ang mga law enforcement uh, institutions and mechanism na sa atin. Tingin po nila na kapag baka gumawa sila ng krimen, may Pilipinong tutulong sa kanila na sanay, alam yung konteksto dito sa atin, kaya makakalusot sila.
Taong twenty nineteen lang, may naitalang kaso ng POGO-related kidnapping ang P N P A K G. Sa labing tatlong biktima, labing isa ang na-rescue.
Right after, sir, na ma-file natin yung kaso, so nawawalan na tayo ng contact dito sa mga sa mga victims natin. And ito, sir, ang nakakaapekto sa pag, uh, sa during the hearing ng mga kaso dahil nadidismiss yung mga kaso nila dahil hmm. wala na, sir, yung complainant.
Where's the two?
Tatlumput isang suspect naman ang naaresto at nasampahan ng kaso.
Right after na ma-file yung kaso and mag- mag-issue ng commitment order yung mga court, ite-turn over namin sila dun sa mga jurisdictional court na kung saan po na nagbigay ng mga uh, commitment order.
Dahil iligal ang gambling sa China, nagpupunta ang mga Chinese gaming company sa mga bansang legal at pwede itong gawin gaya ng Pilipinas.
Firstly, yung, yung mga POGO na ito, yung mga mostly Chinese operators, they buy or rent our, uh, they buy condominiums. Doon po nila hina-house yung kanilang mga employees. Of course, they need office spaces. And of course, while they are here, kailangan po nila ng, uh, they avail of our uh, goods and services. So ito po basically yung benefit sa ating economy. And they also help bolster, uh, boost yung tourism.
So ngayon makikita natin mga Chinese committing crimes against the, their fellow Chinese.
Bukod pa raw ang POGO-related kidnapping sa tinatawag ng P N P na casino-related kidnapping.
Pag yung victim natin ay player ng casino na nangutang, pinahiram, hindi nakabayad, so that's the time na kikidnapin na siya ng mga operators ng mga ka-, doon sa casino na yon na nagpa-, nagpahiram sa kanya ng pera. Then, totorturin siya doon, ipab-, ipapadala yung video sa China. So, kung saan mang relatives nila, then hihingi na sila ng ransom.
Sa datos na inilabas ng P N P A K G mula twenty seventeen hanggang twenty nineteen, pitungput isang kaso ng casino-related kidnapping ang naitala. Ayon sa mga otoridad, bukod sa kidnapping, ilang kaso rin ng sex trafficking ang naitala nila kasabay ng pagdami ng bilang ng POGO Company. Katunayan, ilang prostitution den na ang sinalakay ng mga pulis, na karamihan ay mga Chinese ang mga biktima.
And at what cost itong uh, ganansya di umano, pag-unlad di umano ng ating ekonomiya?
Isa sa mga malaking problema na may kinalaman umano sa paglago ng POGO industry sa bansa ay ang paglaganap naman ng prostitusyon. Ngayong araw, January twenty-eight, sinimulan ng Senado ang investigasyon sa mga umano'y Chinese prostitution dens dito sa Pilipinas. Ayon mismo sa National Bureau of Investigation o N B I, kadalasan ng mga kliyente ng mga prostitution den na sinalakay nila, mga POGO workers.
May reaction na po ba ang Chinese Embassy dito sa problema ng prostitution dens ng mga Chino dito sa atin?
Uh, actually, a group of Chinese exec, uh, officers went to the N B I, had an audience with, with the top, uh, officers of the N B I, and, uh, they want a collaborative efforts with the N B I in terms of combating, uh, transnational crimes.
Para sa Committee on Labor, Employment and Human Resources Development ng Senado, natatabunan ng mga krimeng ang naiaambag ng POGO sa ekonomiya ng bansa.
It is very clear to me uh, right now that uh, uh, cost-benefit wise, uh, uh, it uh, far outweighs the, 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 the benefits nitong uh, POGOs uh, na nangyayari ngayon sa ating bayan. Ang dami ho, there are about five, six uh, kidnapping incidents that just happened uh, recently, and uh, it all involves uh, not only gambling but uh, specifically mga POGO employees, POGO employers. It's happening right uh, before our very eyes in our beloved country. And alam natin ang mangyayari pagka pinalampas po natin ito at nagkibit-balikat tayo because it's gonna get uh, worse.
Ang Cambodia bukas din para sa mga casino at online gaming company. Kapag nakarating ka rito sa lugar na ito, parang pakiramdam mo wala ka sa Cambodia. Para ka nasa isang malaking Chinatown. Dahil halos lahat ng mga gusali rito, mga establishmento, ang mga signages, Chinese characters na nakalagay. Ang Cambodia bukas din para sa mga casino at online gaming company. Madaling araw nang marating namin ang probinsya ng Sihanoukville sa Cambodia. Pasado alauna y medya na ngayon ng madaling araw, makaraan ng apat na oras sa biyahe mula Phnom Penh ay narating na namin itong Sihanoukville. Pero kapag nakarating ka rito sa lugar na ito, parang pakiramdam mo wala ka sa Cambodia. Para ka nasa isang malaking Chinatown. Dahil halos lahat ng mga gusali rito, mga establishmento, ang mga signages, Chinese characters na nakalagay. Ang dating dinarayo sa probinsyang ito dito sa Cambodia ay yung kanilang mga beach resort. Pero ngayon, ito na, mga kasino. Pagputok ng araw, mas nakita namin ang kaliwa't kanang konstruksyon sa Sihanoukville. Dito namin nakilala ang Pinoy na si Nesty Navales. Apat na buwan na siyang nagtatrabaho sa Sihanoukville bilang isang casino dealer. Ano na itutulong sa'yo nitong trabaho mo?
Nakakapagpadala ko sa pamilya namin dun sa sa amin dun sa probinsya sa Mindanao, sa mga magulang ko na nakatulong din ako sa kanila. Tas sa mga pangangailangan ko na aano din, natutustusan din.
Sakay ng tuktok, sinamahan akong mag-ikot ni Nesty sa Sihanoukville.
Ito naman yung landmark nila dito, Golden Lion.
Tamo yung old look, oh.
Oo, maganda sana.
Yung old, yung old look ng probinsya, oh. Tapos biglang ano na lang, oh. Ito yung lumang mukha ng probinsya. Sa loob, may ongoing construction.
Kadalasan grupo-grupo sila. Yung iba naman may escort ng mga babae. Pero ano din, kapwa kapwa din nila Chinese. Sila yung bale bumubuhay sa ano, na negosyo ng casino. Kasi kung wala sila, wala din casino, wala din magsusugal.
Maraming uh, nilikha na oportunidad para sa mga Cambodian yung uh, booming construction dito. Merong mga nagtatrabaho sa construction, meron din mga nagtitinda rito sa labas. Kahit papano, kumikita sila. Pero pag natapos ng lahat ng ito, kapag natapos na ang konstruksyon, wala makakapagsabi kung anong mangyayari sa mga lokal na residente. Ang ilang lokal sa Sihanoukville na aming nakausap, hindi pabor sa pagdami ng kasino sa kanilang lugar.
គាត់បាននិយាយថាខ្ញុំមកនៅហ្នឹងនៅកន្លែងដីគាត់គាត់ពីព្រោះគាត់គាត់មកអញ្ចឹងទៅគាត់ឃើញយើងនៅអញ្ចឹងទៅពេលខ្លះហ្នឹងគាត់ត្រូវដេញដេញខ្ញុំទៅនៅកន្លែងផ្សេងបាទទៅនៅកន្លែងផ្សេងទៅពេលអត់មានកន្លែងនៅគេដេញដេញទៀតខ្ញុំទៅនៅកន្លែងផ្សេងទៀត
Authorities drive you away from this property. They do that always?
Go away like that. Pain.
Oh!
Ah, pain.
Oh, oh, it's painful. Pero kasabay ng pag-usbong ng kasino at online casino industry dito sa Cambodia, naging lokasyon rin daw ito ng bulk cash smuggling at laundering of organized crime revenue ayon sa pag-aaral ng United Nations Office on Drugs and Crimes na inilabas noong twenty nineteen.
When you launder money, ibig sabihin po noon, more often than not, involved ka rin sa mga other illegal activities eh. So, and these illegal activities could be uh, drugs, human trafficking.
Bilang hakbang para mapigilan ang mga krimen sa Cambodia, simula ngayong January twenty twenty, nagkaroon ng ban sa lahat ng online casino sa Cambodia.
Hindi na mag-i-issue ng lisensya para sa online gambling alinsunod sa direktiba ni Prime Minister Hun Sen.
Ang tanong, sa Pilipinas kung saan may mga naitalang krimen gaya ng kidnapping at prostitusyon, dapat na nga bang pag-aralan ang polisiya natin sa pagpasok ng POGO at casino industry?
It's really a matter of a state policy if we will continue to pursue this uh, direction, this particular path na it's gonna get worse pag hindi po natin uh, inayos ito at hindi handa. At uh, ngayon, klarong-klarong hindi handa ang ating uh, pamahalaan sa ganitong mga bagay.
Dapat daw mas maghigpit ang pamahalaan para masigurong hindi maging pugad ng mga gumagawa ng krimen ng Pilipinas.
Kung tayo talaga ay tatahak dito sa direksyon ng uh, uh, pagre-regulate ng uh, gambling schemes gaya ng POGO, masiguro po natin na hindi tayo dehado at masiguro po natin na talagang tunay na protektado ang ating mga kababayan. Mismo mga kapulisan na natin na nagsasabi kung paano nag-spike yung mga criminal activities uh, being uh, uh, propelled by, uh, by the uh, foreign workers, especially of uh, POGO uh, uh, employees.
Mula nang umusbong ang offshore gaming noong twenty sixteen sa Pilipinas, gaano nga ba kalaki ang kinikita ng bansa?
Sa B I R, ang kinukolekta namin ay yung uh, five percent franchise tax sa gaming revenues. Aside dun sa franchise tax na gaming revenues, yung ibang taxes nila, uh, subject sila dun sa ordinary taxes like uh, yung sinisingil natin palagi sa mga foreign workers na yung withholding tax. Noong twenty eighteen, uh, nakakolekta kami sa uh, estimated sa POGO ng two point three billion. Out of total collection namin noon na one trillion nine hundred billion. So yun, uh, roughly mga zero point one two percent. Ngayong twenty nineteen, yung six point four billion na nakolekta namin sa, sa POGO. So pag tinranslate mo naman yung percentages noon na nakolekta namin sa POGO, mga zero point two nine. So maliit pa rin. Wala pa siya sa one percent.
Samantala, sa datos na ibinigay ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa Reporter's Notebook, mula sa three point nine billion pesos na nakolekta ng PAGCOR sa POGO industry noong twenty seventeen, umakyat ito sa seven point three billion pesos noong twenty eighteen. anim na bilyong piso naman ang kinita mula January hanggang November twenty nineteen. Sinubukan naming kunan ng pahayag ang PAGCOR para sana malaman kung ano ang magiging aksyon nila sa mga POGO company na lumalabag sa batas at ano ang magiging polisiya ng PAGCOR pagdating sa pagbibigay ng lisensya sa kasino at online gambling company. Pero hindi pa rin sila nagpapaunlak ng panayam hanggang ngayon.
Nitong August, sinabi ng pamunuan ng PAGCOR na hindi muna sila tatanggap ng mga bagong application sa pagtatayo ng POGO habang pinag-aaralan ng iba't ibang issue kaugnay ng offshore gambling industry.
It's about time, after two and a half years of uh, implementing this program, we stop first and take stock and look at all of the other concerns that we have not met comfortably and effectively.
Sa kabi-kabilang kaso ng kidnapping, sex trafficking at iba pang krimen na naiulat ng mga otoridad, panahon na nga ba para pag-aralan kung mas matimbang ang nakukuhang benepisyo ng bansa sa POGO industry kumpara sa mga nangyayaring kriminalidad? Paano masisigurong hindi magiging pugad ang Pilipinas ng iba't ibang crime syndicate?
Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.